For today's video mga guys, mag-check tayo ng ano ngayon, uh, telephone connection. Check natin yung mga linya dahil nawala po yung uh, dial tone. So kailangan natin tingnan mga guys, mga loads o mga lodi. Kamute po. So, may walang, walang Okay naman po. Gamitan natin ng ano guys, mahiwagang telepono. So i-direct natin dito yung ano sa mismong linya nung nanggaling sa P L D T. Check natin. Busy yung linya mga guys. Mag ano lang, hindi magbigay ng dial tone. So, ibig sabihin mga loads, may problema yung linya ni P L D T na nanggaling sa labas. Kaano to guys, uh, sa kanilang ano na to, yung communication.
Diretso na kayo ma'am sa cashier, papacompute pa po. Diretso na. Sige ma'am, punta kayo dun, tawagan ko na lang po yung cashier kasi wala pa tayo.
Wala talaga guys. Oh.
Yun ma'am, yung likod lang po ng wall.
May problema si P L D T mga kalodi. Wala talaga.
Okay, pa-assist mo na si ma'am. Wala pa kasi kami queuing.